What's up? At ito, waskag ang tanan. Okay, meron lang akong papakita sa inyo. So yun, disclaimer sa mga rebuilder ng mga ganitong klaseng van. Ayan, teka. Okay. So DA64V o DA64W at saka da17. Kasi pare-parehas lang naman converted yan dito sa Pilipinas eh. Okay. Ayan mga pare ko. Yung steering rack niya, yung rack and pinion ay putol. So baka man disgrasya pa to o makakadisgrasya na talaga. Ayan, sobrang hirap nito tanggalin mga pare ko. Sa totoo lang. May 6 na oras ko yata tinatanggal to. Alam nyo bakit? Kasi syempre converted to. Lahat ng bracket dyan sa loob ay syempre modified na. Ang mas masakit pa nito, all-wheel drive kasi to mga pare ko. So ito yung all-wheel drive sa harapan. And yung pagkakagawa nila ng bracket dito, ganito. So ang nangyari, natakpan yung tornilyo nito. Yan. Yung tornilyo na to, nandito bali sa ilalim nito. So wala talagang pagdudukutan ng yabe or combination wrench para matanggal tong hapugak na to. <laughs> So ayan. So natanggal naman natin. Ang problema talagang napakahabang oras ng ginugol natin matanggal lang to. So ito, dadalhin ko pa sa machine shop to mga pare ko kasi putol na putol talaga. So buti na nga lang talaga na iniwan ni Utol to kasi pupunta sila ng General Nakar Quezon. Ang findings ko dito nung una, kasi hindi ko pa naman nasisilip, ang findings ko dito ay yung mga rack end niya. So pagdating ko dito sa rack end, nung tinanggal ko na siya, ayan. Nung tinanggal ko na yung rack end, so ayan. Kahit na yung rack end eh puro kalawang, pero makikita mo wala siyang kalog-alog. At saka sobrang tigas pa niya. Ni wala siyang kakalog-kalog. Chinek ko kasi yung gulong eh. So hinawakan ko sa 9 o'clock tapos 3 o'clock yung gulong. Then kinalog ko. And sabi ko nga, rack end yung may problema. So nung tinanggal ko yung rack end, ayun, walang kakalog-kalog. Pero nung sumilip ako sa gitna dito, ito yung nakita ko. Ay nako. Grabe.
Buti na lang pala nakaiwas yung kapatid ko din ng gamitin to. Kung hindi, baka, ay, wag naman sana. Alam nyo naman dadaan ng expressway pagpupunta ng General Nakar Quezon nang galing sa Bulacan. So ayan, pati dito, okay na okay pa yung rack end. Ayan. So ang gagawin ko na lang dito, total naman tinanggal ko na yung all-wheel drive nito. So di na rin talaga nagagamit to, hindi ko na ibabalik tong, ay, pahirap na yan. <laughs> Yan ang itsura dyan. Ayan. And SABLAY na SABLAY talaga lahat ng pagkakagawa. Ultimo yung bracket SABLAY. Ay nako. So ayun lang mga pare ko. Sa mga builder din dyan, ayusin nyo naman yung mga convert nyo. Lalong lalo na dito sa pagko-convert ng ganito. Okay mga pare ko. Alright. Mahabang trabaho na naman to.